Oh.
Malakas ang ulan ah.
Tignan mo, Papa, ilalagay ko sa damit ko.
Oh, huwag mo. Hoy, ano? Ah, kayong dalawa. Hmm? Kagabi, kanina madaling araw, pinahirapan niyo ako. Hmm, sige na. Sige na, pasok sa loob.
Pinahirapan ka niya, Papa?
Lakas ng ulan guys eh.
Ba't ang lakas ng ulan doon sa talye?
May lakad pa naman kami mamaya papuntang Bulacan.
Papa! Pag ano, ano, Papa, ligo tayo ulan na.
Ha?
Pag ano, Papa, ligo tayo ulan na.
Oo, sige.
Hey! Naliligo kami ulan.
Mabait naman yan eh. Kahit salbahe lang eh. Ha? Ito rin.
Bawal si Sab.
Ito rin eh. Ito rin eh.
Sabay ako. Eh, naliligo ako ulan. Oo, oo, oo.
Uh,
Ay.
bagyo, di ba?
Papa, pagkano, Papa?
Ay, yung ano ko pala dun, oh. Yung atis ko, hinog na, oh.
Order mo. Ha?
Kunin ko mamaya yun.
Ano, ano? Makainin mo na lang.
Ito naman para medyo mawala-wala yung mga ano dyan.
Sayang, ah.
Tumig, parang masarap nito magkape. Tayo. Guys, walang cut to. Dire-diretso to. Ay, pasok ko dito.
Dun.
Pasok, pasok. Si Sabana. Ano yun? Malagkit sa paa. Iyan, oh.
Bang baka dyan?
Si ate nagbaha dyan.
Hmm?
<clears throat> Anak, timpla ka ng kape. Kape tayo.
Papa, ay, naipandak!
Ay, labas. Ikaw.
Ipandak pala sa ilalim ng ano, lamesa.
Ikaw, ah. Labas. Hmm.
Yun, lumabas. Hindi naman si Tisay pumapasok, hindi lumalabas. May ball.
Pinalabas ko?
Papa, may ballpen ako. Papa, bukas ako.
Ha? Buhat ikaw. Pupunta ko siya. Buhat pa doon.
Papa, ba't kaya mo lang siya? Pati rin naman ako, kaya mo ba?
Hmm. Bubuhatin ko daw siya. Naglalambing na naman to.
<laughs> Alam mo. Papa, di ba yung nilagnat ako?
Lambing-lambing na naman ang dalaga ko.
Papa, di ba yung nilagnat ako, binuhat mo ako?
Lambing na naman ang dalaga ko.
Papa! Wala, nag, ano, natutulog.
Pababa na ikaw, maglaro ka, mabigat na ikaw. Big girl na ikaw. Big girl na, ayan.
Wala, nagkakape.
Kapatid, kapatid tayo mo.
Papa, di ba nilagnat ako, binat mo ako?
Ah. Oo.
Pinapalamig mo lang ako.
Ay, yung mga ano, teddy bear, alisin mo yung damit na yan.
<coughs> Ah! <laughs> Ah! <laughs> Ah! <laughs> Ah.
Ito.
Sopas.
Dinidilaan ko.
Ito yung sopas.
Papa, sakay mo ako sa likod.
Masarap bili ka ng ano? Ng ng tasty bread. Ah.
Ano yun?
Ano natututunan ng batang to?
Dede.
Sige, ano, ano yun?
Didilaan ko nga si Tisoy.
<laughs>
Kiss mo na, mama.
Hmm.
Naku, nagigigil ako.
Ay. <laughs>
Nagigigil talaga ko sa ras ng gulo.
Ikaw.
Paggabi, nagigigil ko na.
Be, be, be.
Kung saan nagsusuot na paggabi, nagta, nag-ano to, nag-ahos to paggabi. No? Nag-ahos to siya kahit madilim.
Papa, tignan mo pa.
Kahit madilim, nag-ahos to siya.
Pero tayo parilo. Akin naman umiikot.
Nasa si Ate C J? Ay, wala na si ate, oh.
Patingin na yung kilay mo. Dito, oh. Dito mo itapat, oh.
Nagbabay.
Tamo, tatapat ko dyan, oh. Oh.
Sa si Ate C J?
Oh, di ba? Oh. Magic, ano?
Nagbabay siya. Wala siya, oh.
Oh, ganun lang yan, oh. Tatapat mo dyan, oh. Oh.
Pati naman yun eh, umiikot
Wala na si
<laughs> Ayun, mas
naman.
Ate C J. Umalis.
malaki yan, oh. Mas malaki yan.
Ito nanay niya. Ito bata niya.
Wala si Ate C J, umalis na.
Aray! Ito.
<clears throat>
Nagbabay si ate. Ayaw na. Tingnan mo si Ate C J, binasa.
Atin to sa labas.
Asasina? Ano ginagawa sa Sina?
Ha, kami.
three fifty-two na ng hapon, guys.
three fifty-two.
Ano ginagawa sa Sina?
Kapag three, three two na ba?
Diyan ka lang, diyan ka lang.
three fifty-two na.
Diyan lang kayo.
Ng hapon.
Uy, diyan kayo, diyan kayo. Huwag kayo pupunta dito.
Ha?
Kayo pupunta dyan.
Eh, kinain ni Tisay. Nakain niya kasi.
Basa, basa.
Pati rin sa court umuulan.
Hmm, basa din to, oh. Basa.
Basa. Tira ng
Ito yung tinatawag na ulang malakas, ay maano, matagal. Mukhang matagal yan mga kaibigan, oh. Wow. Ay, huwag na.
Paano madami na yung pera mo, ibili mo ako rubber shoes.
Mamayang gabi magbubulakan kami.
Papay. Papay.
Ba't may kandila doon?
Na?
Ba't may kandila doon?
Kandila.
Hmm. Sino naglagay nun?
Wala sila, tita.
<clears throat>
Kandila sila kagabi. Nakita ko ng gabi.
Oh?
Sinunog kaya nila siguro yan. Tita. Papa, patay. Ikaw ba?
Hmm?
Ikaw kaya naglagay niyon?
Tara, pasok na, pasok.
Mama, may kandila dito.
Pasok, dali. Sana mamaya medyo tumigil na lang.
Kandila nila dito kagabi.
Papabulakan ako mamaya.
Kasi sinunog na kayo nila.
Ay!
Ay, labas.
Labas!
Labas, bebe, labas.
Labas!
Labas ikaw, bebe. Labas ikaw.
Sino naglagay ng kandila?
Diyan ka lang sa nagtari.
Wala si ate, sunugin kayo nila yung ano na yun.
Hmm. Nagkalat kasi mga pulgas nila dito.
Yun na yung kulungan.
Ha?
Yung kulungan.
Alin?
Papatanggalin mo kasi sunod yung lock yun.
Hmm.
Tanggalin mo yung lock para malinisan.
Oo. Ay, alas kwatro na.
Sa kabilang bahay nabubuksan.
Lakas pala ng ulan, no? <laughs> Saan mo natututunan yan? Ah, yan mo natututunan yan.
Ay, si Mama, pinablog mo. Ha?
Saan mo natututunan?
Papakis mo daw kilikili niya.
<laughs>
Ipapakiss mo. Papakiss mo.
Ayaw?
Papa,
Ayaw? <laughs> Ayaw.
Papa.
Ano?
Ah.
Bili ka ng tasty. Tasty ito.
Sandali lang. Maulan. May tatanong pala ako sa'yo.
Gusto ulan, no?
Mama, kapag ano, Papa, pag sinama mo kami ni Ate C J sa Baguio, bili mo ako madaming notebook.
Ah, sige.
Ay! Ay!
Pati rubber shoes.
Na. Nabaliw na ang batang maliit.
Pati medyas, Papa.
<coughs>
Hindi ka...
Ano ginawa nyo dito sa mga damit?
Bibigyan ko kay Jun yan eh.
Ha? Iligpit nyo to?
Pagasgas na tong tablet na to.
Ha?
Ginasgas niya sa tablet ni Ate Jewel.
Ay, nako. Nakakayo.
Ay, kaya ano?
Gusto mo talaga may pagkakakitaan?
Sa ano?
Ha?
Ha?
Ano ang maganda? Ang hold up ako sa kanto, gangbang ko to.
Dito.
<laughs>
Ha, bibili ako pang batang relo.
Di ka, di ka, di ka nga makatakbo, mang hold up ka ba?
Papa, bili mo ako pang batang relo.
Oo, sige.
Ito sa Baguio.
Ang dami mong demand. Ano?
Hmm.
Ano ba talagang gusto mo? Sapatos?
Apo.
Relo?
Apo.
Oh, isa-isa lang. Walang pera si Papa.
Oo, pag madami na lang.
Ano? Oh, sabi mo sa kanila, subscribe kayo kay Papa para marami ng pera si Papa.
Mm.
Sabihin mo.
Subscribe kay kay Papa.
Para sumahod na sa YouTube.
Para sumahod na sa YouTube.
<laughs> Dinig niyo yun, guys. Oh. Oh, subscribe na kayo.
Ah.
Oh. Oh.
Para dumami ang pera mo.
Para maipambili ako ng sapatos. No? <laughs>
Hmm.
Yung bata, no? <laughs> Uy!
Binibigyan ka naman.
<laughs>
Alam, kinuha yung charger ni Ate C J.
Ayun.
Hala!
Ay! Charger yan ni ate! Balik mo yan.
Lagot ka, magcha-charge siya.
Balik mo kay Ate C J yan.
Ayaw.
Sige na, masisira yung charger ni ate. Wala mo walang charger si Ate C J.
Wawa naman siya.
No. Ah, na. Sige.
Ano yan, kape?
Ayan. Siyempre.
Milo po. Pag kape, nagagano dito.
Ba, Milo? Thank you.
Nagagaman dito.
Yeah!
Tubig!
<laughs> Init.
Mama.
Mainit.
Sige.
Yan, tanggal. Tanggal ang ulo.
Wow. Oh, perfect.
Ay, wag mo gagalawin yan. Hampasin kita. Yung charger ko pa yung sira eh.
Tamang-tama sa tag-ulan na panahon.
Bye. <laughs>
Andyan ka na naman?
Huwag mo gagalawin
Ha?
Titingin ako sa screen.
yan, ha?
Ah.
Huwag mo gagalawin, Sab, ha?
Asya ako sa screen. Ah, gusto ko rin mag-Milo.
Alis Papa, oh.
Ha?
Ito.
Gusto mo rin mag-Milo? Ano? Mainit.
Masarap yung ano, yung Ovaltine. Bili mo nga yun.
Yan, malamig na. Maano, mainit ha.
Opo.
Mahulog ka dyan ah. Iikot yung upuan na yan.
Dapat nga may candy.
Yan, chillax din yung mga aso.
Huwag mo gagalawin.
Ah, may bitlog.
<laughs> Relax din sila na na.
Opo. Sila lang naglalaro sa sarili nila.
Hmm.
Mapakatulad dito na ayos ko. Di ba mahirap yun dito?
Uy, sarap kape. Alright. Kape tayo mga kaibigan.
Wala yan.
Uh.
Sirain yan.
Bye-bye.